Grabing trab dito. Pati ito trab, oh. Tingin dito! Tingin! <laughs> Ang trab. Oh, ang bait naman ang princess. Basa kaya yan. Tapos iwalis mo dyan sa trab.
Hindi.
Oh. May tao, hindi.
Oo.
May trab pa naman, di ba?
Oh, ayan.
Look dyan.
Naghahanda.
Baka gising sino.
Oh. Ayan.
Kaliwali, no?
Trab, guys. Yan, oh. Malaking trab yan. Hindi ko mawalis yan. Oo, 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 oo.
Madumi doon, hindi. Kasi
Tingnan namin, tingnan namin.
Wala, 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 wala. Malinis.
Anong ginagawa mo, ha? Ito yan, yan, guys. Akala mo nagwawalis yan? Tignan nyo, ganito ang mga OFW dito. Oo, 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 oo.
<laughs> Makikita ka naman na.
Oo, oo, yan, yan.
Sira ulo doon ka.
Yung isa, nandun yung isa. Mag-hi ka. Yung isa, nandoon.
Hindi masyado maingay na.
Ayun.
Wala ko lang net.
Huwag kang maingay. Marinig tayo. Bata ni. Grabing trab dito, guys. Diyan sa inyo nagtrab rin kasi dito grabing trab. Kita niyo yan. Dito lang talaga ang trabingki. Dito. Doon, hindi, wala. Masyado.
Kasi papunta dito yung ano.
Oo, or galing doon. No, yan. Grabing trab, oh. Umulan dito ng ano? Umulan ng hangin.
Buhangin.
Ay, umulan ng ano pangalan niyan?
Alikabok.
Alikabok o buhangin. Tinatawag naman nila itong sa English, sandstorm.
Dust. Ay, oo, sandstorm.
Sandstorm. <laughs> Oy. <laughs> English na yan. Akala mo ah.
Tapos kung sa Arabic,
Tinatawag nilang mutar. Trab hada.
motor, truck.
Mutar. Mutar trab. Umulan daw nga ng trab. Ayan. Oh. Paulisin kami ni Yuma kasi may parating mamaya na taga-US lagi yung bisita. Taga-US. Mer!
Mer.
Tingnan mo si Kwan, oh. Oh.
Ay, Mer.
<laughs> Yung isa, oh.
May hawa, Mer. May hawa.